Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang nalalamon ngayon dito sa Miss Grand International? Sino ba yung nagsha-shine at sino ang nawawala ang ganda? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat at shout out. So yun, so gusto ko rin magpasalamat kay Mary Ann Pedrosa ng Hong Kong. Maraming maraming salamat dahil kanina, pagtingin ko, sabi ko, bakit kaya may color green dito? So, ayun pala ay nagbigay siya ng pa-super sticker, pa-heart na 38 Hong Kong dollars. So, syempre natuwa ako kasi syempre, di ba, parang, oh my God, hindi ko ina-expect. But guys, alam nyo guys, pwede talaga kayo magbigay ng, ano, ng tawag dito, pa super sticker o kung ano man yung gusto nyo ibigay. Makikita nyo yung signs na dollar dyan sa baba. Ayun. So, click lang ninyo yon. Tapos, kung ano yung gusto nyo ibigay, pwede po kayo magbigay. Nang bukal sa kalooban ninyo. Wala naman tong pilitan. <laughs> Kung sino lang yung gusto. And then, gusto ko rin ipagpasalamat talaga kay Mary Ann Pedrosa yung suporta niya na alam mo yun, hindi ko naman hinihingi pero binibigay niya ng 100%. So, maraming salamat and God bless you more. So, mas marami pa sanang bumalik sa'yo ng bonggang-bongga. Tapos nakita ko rin nagbigay din siya sa Mama Sam Vlog. So, maraming salamat. So, yun. So, eto na nga, usapang Miss Grand International tayo ngayon. Siyempre, paandar na ang mga kandidata mula noong day 1 nila ay talaga naman nagpasabog na yung mga kandidata na lumalahok dito sa Miss Grand International. Ang sabi nga ni Mr. Nawat, ang scoring ng Miss Grand International candidates is from the beginning talaga ng competition. Once na bumaba na talaga o lumapag na dyan yung kandidata at pumasok na sa enter door ng Miss Grand International, ayun na, simula na ang kanilang scoring. Kaya naman, syempre nung unang araw pa lang ay paandar na ang ating pambato na si Nikki Dimora dito sa competition. To be honest, talagang impressive ang ipinakita ni Nikki Dimora. Yung alam mo yon, yung hindi ko inaasahan na gano'n siya mag-iingay ng bonggang-bongga. Especially yung kanyang styling. Pero syempre, Hindi lang naman siya ang talagang masasabi natin na yung kandidata na maingay. Isa siya sa mga angat. Isa rin sa mga nagpaandar ng todo-todo nung unang araw ay si Miss Myanmar. Iba din talaga yung atake ni Miss Myanmar. Talagang masasabi ko, ume-eksena ng todo-todo ang pambato ng Myanmar. At hindi lang yon, si Miss Colombia, isa din siya sa mga nagpapansin nung araw na yon. And then the rest, talaga masasabi natin, simplihan lang yung laban pero nandoon na umatake talaga ng todo-todo. Na-surprise ako kay Miss Ghana kasi si Miss Ghana dati siyang kandidata sa Miss Grand Thailand from Phuket. And then ngayon, kandidata siya dito sa Miss Grand International. So hindi siya nanalo sa Thailand, hindi rin siya pumasok sa, tawag dito, sa semifinals ng top 5 or top 10. Pero, ayun, nagulat ako. Pinadala siya siguro sa Danao, in-appoint siya. Kasi, ang papa niya kasi is from Ghana and then mama niya from Thailand. Kaya parang feeling ko, pwede din naman. Parang dati si Miss USA, di ba? So, yun. So, nagulat ako kasi kandidata siya dito sa Miss Grand International ng bonggang-bongga. At ayun, naririnig ko na naman na nag-aawit siya. Ako ang nagwagi. So, yun. So, let's see. Isa rin niya sa mga paandar na kandidata talaga sa competition. Kahit noon yun nandito siya sa Miss Grand, isa siya sa mga unang-una kong na-interview kasi sobrang grabe yung paandar niya sa arrival niya noon sa Miss Grand Thailand. And then, tignan natin dito kung kakabog nga ba at e-eksena siya ng bonggang-bongga. So, ito na nga. So, syempre, second day, nagkaroon sila ng pa-dinner, di ba? So, yung top 5 pre-arrival. So, umattend nga ng dinner with Mr. Nawat. Ito ay si Miss Indonesia, Myanmar, Vietnam, Brazil, at saka si Colombia. So, doon nakita natin kung sino nga ba ang umeksena talaga ng todo-todo. Isa sa mga napansin natin ay si Miss Myanmar. Grabe. Talagang remarkable siya sa kanyang eksena. To be honest, si Colombia, isa din to sa mga masasabi ko, oh my God, talagang umingay na si Colombia ng todo-todo. Consistent siya from the beginning until second day. Talagang masasabi ko, lalo na yung pa-dinner, parang doon na ibinigay niya na yung shot niya kay Mr. Nawat at parang na-impress sa kanya si Madam Teresa at saka si Mr. Nawat. <laughs> Nagulat talaga ako kasi parang feeling ko may nangangamoy corona na. O, di ba? So, yon. So, plus, syempre, hindi nagpakabog si Miss Myanmar. Si Miss Myanmar talaga, chumika siya ng todo-todo. Samantalang doon sa dinner, tahimik lang naman si Miss Indonesia. Hindi ko alam kung hindi siya makapag-response doon sa usapan nila or sadyang tahimik lang siya or introvert.
Medyo naloka ako kasi parang feeling ko isa siya sa mga e-eksena ng todo-todo. Si Vietnam, syempre, host country sila. In fairness naman kay Vietnam, ay talaga namang pumalo din naman nung gabing yon. Si Brazil, hindi siya masyado marunong mag-English katulad ni Indonesia yata, kaya parang hirap sila na talagang tsumika ng 100% na maibigay o ma-impress nila yung dalawang organization na nandoon, di ba? Yung vice president saka yung president. Kaya yun na nga. <laughs> Charot. So yun. At eto na nga, syempre third day na ngayon. Sabing ganon, kamustahin muna natin si Nikki Dimora nung second day niya. Actually guys, nung second day, medyo hindi ako na-impress sa paandar niya. Sobrang simplihan lang nung ayos niya, nakapony lang yung buhok niya, nakatali na pataas, and then ayun, curly hair na siya. But siguro ang asset talaga niya, yung pretty face niya na sobrang liit na look younger more, na kapag titignan mo siya, dumidikit talaga siya sa lahat, ayun, nagmumukhang younger siya. At in fairness naman sa kanya, kahit ganun lang kasimple yung ayos niya, nagsashine siya. Nagsashine naman siya kapag dumidikit siya sa ibang kandidata. Kasi mahirap yung nalalamon yung beauty mo eh. Ayun talaga, medyo nakakaloka yon. So, sino-sino nga ba yung mga kandidata na nalalamon talaga yung ganda? Ito, yung third day nila, third day na kung saan ay namasyal sila sa isang temple kung saan naka-wear sila ng, ano, Adaiba, yung parang outfit nila na cultural outfit ng Vietnam. So, hindi ko alam kung anong tawag dun eh. So, basta yung Vietnamese costume. So, yon. Actually, yung damit na yon, pag sinusuot yon, talagang sobrang ang gandang tignan sa isang babae. Lalabas dun yung pagiging elegante. And then, syempre, ang drama mo dun ay dapat medyo pinis ka kumilos. So, kamustahin natin kung sino nga ba yung mga nag-shine na kandidata at sino nga ba yung parang nakakaloka, unti-unti na sila lumulubog. Actually, isa sa mga napansin ko ha, mas maraming maganda sa mga Latinas na kandidata. Ngayon ha, at nalalamon nila ang Asian beauty. Yes, hindi ko alam kung napansin ninyo yon. But ako napansin ko, lamon na lamon talaga yung Asian beauty ng mga Latinas kasi nagsashine talaga sila unti-unti. Isa na sa mga napansin ko na nag-shine talaga ng bonggang-bongga si Peru. Si Peru talaga grabe. Sobrang bagay sa kanya yung Thai, ano, yung Vietnamese costume na yon na talagang masasabi ko, oh, lumabas yung beauty niya. And then, si Panama, gusto ko rin si Panama. Simplihan yung beauty pero alam mo, bagay na bagay sa kanya yung damit niya at sabi ko sa'yo, nakaka-impress yung beauty. And then, of course, si Colombia. Si Colombia, consistent talaga siya from day 1, second, and third day. Talagang sabi ko sa'yo, paandar siya, ibang styling, Umi-eksena. Oh my God. So, Colombia ang isa sa mga nakikita ko na medyo mahirap na kalaban ngayong taon na to. Pero syempre, meron silang 25 days. So, nasa third day pa lang sila. So, tignan natin kung ano pa yung mga eksena in 22 days. O, di ba? And then, si Angola. Grabe si Angola, ha. Paandar. So, gusto ko yung drama ni Angola. Sobrang ang ganda niyang tignan. Ang sexy niya. Kahit wala siyang hair, talagang kumabog talaga ang beauty niya kasi gawa nga nung siguro yung character niya, yung attitude, plus yung ang ganda talaga ng suot. So, yon. Si Cambodia, actually, si Cambodia, nung una, yung hindi pa sila dumarating doon, gandang-ganda ako dito kay Cambodia. Pero sa totoo lang, nalamon yung beauty niya. Unti-unti siyang nawawala sa eksena na parang, ah, okay, so humihina si Cambodia. So, third day na ngayon. Parang hindi siya napansin. So, kinabog pa siya ni Myanmar na si Myanmar from day 1 hanggang second day talagang umandar. Pero eto si Myanmar kanina, nabigla ako kasi nawala <laughs> yung ganda. Parang nalamon siya ng mga ibang kandidata ng bonggang-bongga. Hindi ko alam kung napansin ninyo yon kasi ako, pansin na pansin ko. So siguro napagod siya at nawala siya ng energy kagabi sa kakakuda. Si Vietnam, sa totoo lang, nung may mga picture ako nakita sa kanya kaninang umaga, nawala na yung ganda niya. Yung kasi, di ba, nung pag-curly yung hair niya, ayun, lumalabas yung ganda niya. Pag straight, <laughs> wala. <laughs> Nagmumukha siyang auntie. Sa totoo lang, nagmukha siyang tiyahin ng mga kandidata dito na, alam mo yun, nagmukha siyang tour guide na simpleng tao lang. So, wala akong nakitang extravagant sa beauty doon sa eksena niya. Oh, so, tignan natin. Pero kasi malakas to sa botohan. So, parang feeling ko papalo to ng papalo because of voting system. Yung suporta ng kababayan niya. And then, sino pa ba? Si Cuba nung una sa mga pictures niya, nagagandahan ako. Pero yun, nakita ko na siya in motion, ayoko na. Parang hindi na siya ganun kaganda. At lalo na wala siya ng eksena. So parang feeling ko hindi sila close ni Philippines kasi nalalamon yung beauty niya. And then, si Thailand. Si Thailand actually parang introvert dito. Para siyang si Indonesia. Si Indonesia, alam mo yon, pag individual, sobrang ganda niya. Pero pag dumidikit na siya sa madami, yung alam mo yon, para siyang introvert na hindi ko maintindihan na parang ayaw niya sa mga tao o siguro umiiwas siya kasi malalamon yung beauty niya, yung ganon. Tapos, ang napansin ko, paandar siya, pa-eksena siya. Katulad ni Czech Republic. Actually, pareha sila ng attitude ni Czech Republic. Parang may mga character itong mga to. Na si Czech Republic, isa din sa parang very strongest but nakikita ko na nag-attitude ang lola mo kasi may mga Alam mo, pasaring siya na ganito siya tumingin. Hindi ko alam ha, pero kasi pagpapansin mo yung mga videos nila, medyo may pagkamaldita ang eksena nito ni Czech Republic ha, at ayaw, ayaw ni Mr. Nawat ng ganyan. So, hindi ko alam kung naobserbahan ninyo. Observation ko lang naman. And then, si Philippines actually, yung style niya yesterday is the same today. Pero, tulad nga na sinabi ko, iba kasi talaga yung ino-offer ng face niya. Yung face niya kasi talagang pag umano, alam mo yon yung kapag umeksena, dumikit siya sa mga kandidata, kahit maganda pa yung katabi niya, gumaganda pa rin siya. Hindi nalalamon yung ganda niya. So, in fairness, si Thailand, parang feeling ko, umiiwas siya sa lahat kasi una, hindi siya makapag-English. Pangalawa, umiiwas siya kasi ayaw niya malamon yung beauty niya. Gusto niya maging consistent siya na gano'n siya kaganda. Ayun yung napansin ko kasi lagi siyang solo flight. Kung meron man, siguro hindi siya didikit doon sa sobrang ganda na matatabunan yung ganda niya. Hindi katulad ni Philippines na kayang dumikit ni Philippines kay Colombia, kaya niyang dumikit kay Panama or kay Peru kahit gaano pa to kaganda kasi meron siyang unique na beauty. Ayun yung laban niya doon, di ba? So, talagang umaapaw. Pero, para sa akin siguro mas maganda, huwag masyadong magdidikit si Nikki Dimora sa mga kandidata ng Latinas at saka sa mga kandidata na taga-European. Siguro much better na dumikit siya sa mga Asian kasi pag dumikit siya sa mga Asian, promise, lulutang yung beauty niya. Kasi ano kasi yung beauty kasi ni ano eh, ni Nikki, mistisahin. So, syempre ibang lahi. Konti lang, wala siya masyadong picture na alam mo na mukha siyang Latina. So, kapag dumikit siya dito sa Asia, so lulutang yung ganda niya. Siya yung magiging pinakamaganda sa lahat. Pero kasi kapag dumikit ka sa mga Latinas, it's the same eh. Maganda sila, tapos maganda yung mukha mo. Mukhang Latina ka din. So, walang magiging something special sa kanya. Pero kapag dumikit siya sa mga Asian, so lulutang talaga yung beauty niya na parang she's a something. And then at the same time, dahil strategy game yon, medyo magkakaroon ng insecurity ngayon yung mga kalaban niya. So, mahihirapan abutin yung beauty na meron itong si Philippines. So, yon. Na alam mo yon na parang siya talaga yung mangingibabaw sa lahat. Oo. Para alam mo, strategy game din minsan talaga dapat marunong ka rin maglaro eh. Kapag dumikit ka kasi ng dumikit doon sa magaganda na katulad mong maganda, maglalamunan lang kayo ng ganda at pwede kang matabunan. Dumikit ka sa Asia, lalo na kakaiba yung beauty na meron ka. So, hindi ka talaga yung alam mo yun na mukha kang Asian. Eh, nako, malalaman mo ang beauty ng mga to at doon papalo ka ng todo-todo kahit hindi ka mag-ayos ng bonggang-bongga ng styling mo. So, yon. So, nasurpresa lang ako kasi parang nag-e-expect ako sa kanya na day by day magpapakita siya ng mga iba't ibang klase ng eksena. But in fairness, Kung makeup ang pag-uusapan, maganda ang makeup niya, ang ganda ng mukha niya. So, doon winner. Yung style ng buhok, ayun, parang iisa pa lang din yung nakikita ko since yesterday. And I'm afraid, baka mamaya hindi niya magawa yung mga nagagawa ng glam team niya nung nasa Pilipinas na talagang papalo yung ganda. So, let's see. Tignan natin. Mahaba-haba pa naman to at nasa third day pa lang naman sila. So, baka kasi parang iniisip ko din na baka nag-aabang din lang itong si Nikki na kung kailan talaga siya papalo ng todo-todo. Yung alam mo yun, yung kung kailan kinakailangan mag-ayos talaga at magpasabog ng bonggang-bongga. Pero sana wag din niyang makalimutan na bawat activity nila ay meron itong scoring at merong observation mula sa mga team ng Miss Grand International. Yung mga makeup artist, yung mga ano nila, chaperon nila, ayan. So, doon yon. And then, tignan natin kung ano pa yung mga magiging ganap. So, wala pa naman sila sa sashing moment. So, hinihintay pa natin. Baka mamayang gabi yon o kaya bukas ng gabi. Kasi may hinihintay pang mga kandidata. Wala pa yata si USA, saka yung mga iba pang kandidata na galing sa malalayong lugar. Kaya, hindi pa to ang tunay na bardagulan, guys. So, yon. So, syempre, abangan natin at sana magningning at mag-shine ng todo-todo ang ating pambato dito sa Miss Grand International 2023. So, yon. So, sa mga nilalamon ng ganda, tignan natin kung sino ang matitira at kung sino ang matibay. At tignan natin si Colombia kung hanggang saan tatagal yung beauty na meron siya. So, ako para sa akin ha, isa si Colombia talaga sa mga nakikita ko ngayon na malakas dito sa competition. From the beginning naman, nasabi ko na yan eh. Pero, sabi ko nga, dapat mag-ingat lang din talaga si Philippines dito sa galawan ni Colombia. So, ngayon na nakikita ko malakas dyan, si Philippines sa Asia, si Colombia sa Latinas, and then, sino pa ba? Si Peru, malakas din eh. Maganda din si Peru. So, tingnan natin kung paano e-eksena ang lahat ng kandidata sa competition ng Miss Grand International 2023, lalo na ang ating pambato. So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa styling, sa mga nakikita nyong galawan nito ni Nikki De Moura? Satisfied ba kayo or meron ba na parang feeling nyo nakukulangan na kayo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat po. Syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!